Ay, alas 12 naman day kapin, oy. Pero laban pa. Pak ganun. Kaya pa ni sa akong bao-bao diri. Di pa makaayo hapdo sa nga akong ginadala diri nga kuweba. Kaya pa ni.
Hi, miss.
Uy, gani, gani. Mudawat pa og customer. Kapay na lang. Ay, sayang pod no. Sir?
Oh.
Shine?
Oh, musahin ka, miss?
Oo, syempre.
<laughs>
Pilay budget nimo, sir?
Pila day pangayo din nimo?
Sa imo ha, kabalo ko nga kwartahan ka. Onya. Okay na siguro 3K.
3K?
Kay paulian naman po ko, sayang pod.
Miss, senior citizen naman ko.
Ah.
Wa ba'y discount niya, miss? Kay na may balaod karon nga senior citizen, tanan nga imong gastuhon na ay discount.
Kasi luwag yung ko diha, sir. Dili ka pwede maka-avail ana diri sa kuha kay nainalan ko kwarta.
20% discount lang yun, miss. Kana lang, pwede na. Pa-discount ako, miss, kay tiguang naman ko. Di man gud ko ka jirjir sa kong asawa kay malukot ang kunot.
O sige, hatagan ta kag 20% o 20% nga imong ginaingon. Pero, unsa man ni ikaw mo dala o ako mo dala?
Ako na da.
O sige. Sige, kapoy na pod ko.
<laughs> Tara, tara.